V P Sara, oh, dinudumog talaga ng mga tao. Partida pa yan, sa Netherlands pa yan. Sa labas pa ng Pilipinas yan, ha? What more kung sa Pilipinas yan siya. Dinudumog talaga. Habang ito si Marcos, oh, oh, walang mga, mga tao, hindi man lang pinapansin, pakaway-kaway pa, oh. Dead man lang siya, oh. May ayuda pa yan, ha? Partida, may ayuda pa yan. At sa Pilipinas pa ito, ha? Sinakripisyo ang pondo ng PhilHealth at saka yung infrastructure dinala sa ayuda para bumango ang gobyerno. Wala pa rin epekto.
Yes, ma'am.
Maayong hapon po. Um, I'm April from Davao City. And, <laughs> ano, makailak man ko. Um, V P, um, most of our group today is um, nurses from Germany. We would just like to ask if we can apply maybe as a volunteer for a personal uh, nurse for um, President Duterte.
Uh,
I can speak German, I can speak Dutch, I can speak English, and of course, Bisaya. Yes.
um, I ha- I'll have to ask the lawyers, ma'am, uh, if that is something that can be done within the rules of the detention center.
Yes, please, uh, V P. Yeah. Mm-hmm. Yes.
Uh, and then
I have both the residents, V P Sara. Resident po ako ng Holland, ng Netherlands, and resident din po ako ng Germany.
uh, okay, sabi nung iba dito, ma'am, na illegal. Sana all daw, ma'am.
<laughs> Opo, ah, dati po ako nakatira dito since two thousand eight until twenty twenty-three.
Okay.
Pero lumipat po ako ng Germany s- kasi mas maganda po ang offer nila doon. I'm a operating room nurse po.
Ah, sige, ma'am.
And I can guarantee,
Tanong ko, ma'am, pwede yan. Actually, hindi pa namin napag-usapan yan, ma'am. Ang napapag-usapan kasi namin doon, paano yung pagluluto ng
yes, yes po.
What about ibigay mo na lang yung
Filipino.
Marunong din po ako magluto ng paksiw, V P.
number mo, ate?
<laughs> Lahat ng Bisaya po.
One-stop shop ka pala.
<laughs>
Opo, ah, hindi pa namin napag-usapan ang, ang pagpasok ng ah, volunteer
Package na, bigay mo na lang.
Yes daw po.
nurse.
If ever. Actually, I submitted already an application to um um Sir Alex Into Monteagudo. He's actually my cousin. And also to uh, Sir Bongo. Sa inyo, hindi ko po masubmit-submit kasi hindi po kayo basta-basta ma-message sa page niyo po.
Ah, opo, wala po akong ano access sa Messenger space.
So, opo. And kay Ma'am Honeylet din po, nakarating na po yung application ko. But I don't know kung nakarating na po sa inyo.
Ah, marami ang nakakilala kay Jaira, ma'am. Jaira Madrona sa Office of the Vice President.
Jaira? Okay.
Siya po yung, ah, oh, pwede po.
Sa kanya ko po ba dapat isubmit? All my credentials po.
Pwede po kay Jaira, ma'am.
Sige po, V P, gagawin ko po.
Siya po yung um, liaison namin sa Filipino community sa abroad and even in the uh, Philippines, mga parallel.
Pakiulit po ulit ng name,
Ah, Jaira Madrona.
Jaira Mandrona. Paki-search, Dai.
Opo, Jaira Madrona.
Opo. Sige po, V P. Magsasubmit po ako ng application.
Yes, ma'am.